Papakain na tayo ng hayop. Walang tigil na ulan. Magdamag. At saka ngayon, anong oras na ngayon? Ah, oh, alas otso na. Hindi pa, hindi pa nakakapagpakain ng hayop kasi nga maulan. Kaya susuungin na natin tong ulang ito. May raincoat naman pero wala, hindi pa nagrereklamo yung mga hayop eh, hindi pa maingay. Kaya uunahan ko na sila, mga nakahiga pa eh. Dati-rati maingay yung dalawang baboy eh, pagka ganitong oras, alas siyete. Yung sampung baboy, dadalawa na ngayon. Yun, sarap pa ng tulog doon. Yan, sarap pa ng tulog dyan, oh. Na, ready na, umaga. Walang tigil na ulan to. Oh. Maghapon magdamag na yan. Hirap. Hirap si Ka Pisie. Tatlong araw na, tatlong gabi nang umuulan dito. Nadagdagan pa yung tubig. Ayan, nadagdagan pa yung tubig, oh. Ayun. Ngayon, medyo huminto ngayon, pero ah, oh. Maano pa rin, makulimlim pa rin. Maambon-ambon. Wala. Hirap. Dami pa namang nag-aalok sa akin ng biik. Paano ngayon yan? Hindi mo pwedeng ipasok dito. Di bali kung hindi nag-uulan o kaya yung summer. Ayan, pasok ng January hanggang August, yan, pwede yan. Pero ngayon eh, hindi pwede. May nag-aalok nga sa akin four hundred, uh, ah, four thousand five hundred to eight, four thousand eight hundred. Wala eh. Hirap po. Pero mo tatlong araw, tatlong gabing umuulan. Hindi na huminto. Ito, medyo umaambon-ambon pa. Oh.
Ay, naku, buhay. Kahapon, ni-repair ko yung tubo. Yan, kahapon yan. Kasi lumuwag na yata dahil yung mga debris niyang uh, sakong nakaipang yan. Kalakasan ng pasok ng tubig dito. Siguro umikot ng umikot yung mga sako. Lumuwag. Lumuwag yung ano, yung tubo. Ayan. Kamali pa nga rito sa isang ito eh. Baligtad ang kabit eh. Kaya tumaas tuloy. Oh, may tubig na yan. Tapos dito nilagyan ko na ng gate valve yan. Oh, in case na gustong isarado, yan. Kasarado yan. Pero may tubig na yan. Tinesting ko na kahapon eh. Oh, yun. Doon ngayon yung wallowing pool dati. Andito yun. Dito sa tapat na ito. Doon ko na nilagay sa taas. Direkta na. Yun. Pagka maglalagay ng tubig dito, alisin lang yung takip. Ayan, pasok. Tapos, pag yung gusto wallowing pool, oh, dito na lang. Ayan, bagsak na yan dito. Parang nadi-discourage ako dito sa anong ito. Biruin mo, ang ganda na ng mga biik, nilipat namin dun sa itaas. Biglang sumikip. Kasi yung kanilang ano dun eh, ano lang eh, one fifty meter by three meter lang, eh, sampu sila nagsiksikan. Ayun, hanggang sa nagka, nagkasakit na siguro, na distress. Tapos nung unang baha, okay na, nilipat, nilipat namin dito isang gabi lang. Lipat uli doon dahil uh, may, may baha na naman. Yun, hanggang sa natuluyan na. Inubo, sinipo, nagtae, hindi ko na makontrol. Nakatatlong injection na sila. Wala na. Parang naano na ako. Pero may nakalusot na dalawa. Hindi siya na ano, naapektuhan. Pero yung iba, binenta, pinalitsyon, ayun. Hanggang ngayon nga, meron pa dun sa rep na kinarning isa. Nakarep na lang.
Kaya kung kayo eh magbababuyan eh yung mataas. Pero ano, lahat naman eh. Hindi lang naman na hindi lang naman ako eh. Kasi dito sa lugar namin lahat eh, halos lahat eh. Nga lang talagang pasok ang tubig. Biro mo yung tubig ng Isabela, sasaluhin ng Tuguegarao. Eh, hindi kayanin ng ilog. Ma- Ibig sabihin eh, siguro mababa na yung ilog, kababaha, kababaha. Yun. Yung volume ng tubig. Hindi kayanin ng ilog ng Cagayan River. Ayan. Umapaw. Kaya apektado kami. Ayan oh, hanggang ngayon nga eh. Yung maisang yan, hindi mataniman. Dahil may tubig pa doon sa gawing yun, yung puting yun, may tubig pa. Yung maberdeng yan, damo lang yan, damo. Pati nga yung Madre de Agua eh, wala. Hindi ko alam kung buhay ang ilalim niyan. Oh, wala eh, balat eh. Madre de Agua kong tanim. Dito, may napansin ako dito, yung tanim ko rito, medyo, pero ilang piraso nga. Sabi ko nga dun sa one hundred percent na tanim ko, one hundred percent yung patay. Doon, doon, doon sa gawi, doon, doon sa may manukan. Pero dito, may napansin ako dito buhay. Kasi mataas to eh. Kay Kayong Merlin ko ito eh. Ayan oh. Ito. Yan. Ito. Ito. Yan. Ito. Mataas kasi dito eh. Lugar na ito. Oh, yan oh. Pataas to eh, pataas. Yan. Hirap. Tapos kahapon, kaysa sa magmukmuk ako dun sa bahay, yan, nagtanim ako ng ano, kamuting kahoy. Yan oh. Yan, mga kamuting kahoy yan, tinanim kong yan.
Hindi naman sa amin lote ito. Pero ano, sa mga pinsan ko, mga mga pinsan ko rin. Ayan ang buhay dito. Ayun oh, may tubig pa rin dun eh. Kasi yung makinarya doon dadaan eh. Doon, may daan doon eh, yung makinarya. Yung magtatanim. Eh, wala, hindi makapasok. Yung kasing lugar na yan, hindi makita eh. At susum natin. Yan, yung maitim na yan. Yung maitim na yan. Yan, yung maitim na yan. Yan yung ano, yung bagong daan. Kaso lang naputol doon oh, yun oh. Naputol doon. Ewan kung ano nangyari dyan. Didiretso yan sa ano, Bunton Bridge. Ay, pumunta nga ako rito habang ah, medyo mahina ang ulan at ako'y bumisita nga rito sa kulungan ng baboy. Ngayon, yung ano doon, yung dalawang baboy doon sa tabing bahay, eh, maluwag sila ngayon kasi dadalawa na eh. Yan, sampalok, daming bunga oh. Medyo umano tong ano to, bumigay tong sampalok na ito. Oh. Ng malakas na hangin kasi unang bagyo, unang baha, maluwag yung lupa. Tapos nasundan ng padalwa, may hangin pa, ayan. Bumigay, oh. Ay, naku buhay. Wala. Ito yung tanglad. Ewan kung mabubuhay pa yung tanglad na yan. Oh, yan, yan, ang tubig, oh. Oh. Yan, tubig pa rin. Yung ang bahay ni Junel, ayun, oh. May tubig pa rin dun, oh.